Hello guys, papakita ko sa inyo yung pagpapalit ko ng signal light dito sa aking Samurai 155i version 2. So yan, napansin nyo, pinalitan ko na yung signal light na yan. Yung stock kasi, okay naman siya, malinaw naman, pero bumili ako ng aftermarket para bumagay-bagay naman siya. So yan, yun yung tornilyo, baklas lang dyan. Tapos may dalawang tornilyo dito, bilaan. Yan, dyan. Then, hugot, atras. Yan. Tapos makikita nyo yung mga socket dyan. Hugutin nyo lang. Then, buksan lang natin yung compartment. Tapos may apat yan. Actually, apat. Baklas nyo lang yung mga screw na yan. Then, hugutin nyo lang mga wire dito. Yung wire dito, yung stock. Yung stock na signal light, hugutin nyo lang. Then, yung wire na itong bagong binili natin, actually bitin siya dyan. Kumuha na lang ako ng konting wire, pinagduktong ko na lang dun sa bago natin binili para umabot siya sa socket. So, left and right, okay naman siya. So, yun lang mga kasingle. So, shoutout sa inyo. Maraming salamat.